Kumusta sa lahat at maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming napakataba sa pusong balita na ibabahagi na nagmula mismo kay Jeraldine Blackman, kalahati ng pinakamamahal na online na pamilya, ang Blackmans. Sa loob ng maraming taon, si Jeraldine at ang kanyang asawang Australian na si Josh ay nagbabahagi ng kanilang buhay at pinalaki ang kanilang dalawang magagandang anak, sina Jette at Nimo, sa harap ng milyon-milyong tagahanga. Sila. I'm so sorry kung nakikita mo akong ganito ngayon. Sinusubukan kong maghanap ng tamang oras kung kailan ako magkakaroon ng lakas ng loob para i-post ko ito online. Naghiwalay na kami ni Josh. Ang mga salitang ito, na binibigkas ng mailabis na emosyon, ay nagpasindak sa mga tagahanga na sumusubaybay sa pamilya ng Blackman sa loob ng maraming taon. Sa isang maikling video na naipost sa kanilang magkasanib na mga social media account, binuksan ni Jeraldine ang tungkol sa kanyang desisyon na makipaghiwalay kay Josh. Habang lumuluhang ibinahagi niya ang balita, si Jeraldine ay tapat tungkol sa kahirapan ng sandaling ito at ang oras na kinailangan niya para magkaroon ng lakas ng loob na magsalita. Nananatili kaming mabuting magkaibigan ni Josh. Isa siyang napakagandang ama sa aming mga anak, sina Jette at Nimo. Napakarami kong natutunan sa kanya at palagi siyang naging mahusay na katuwang sa buhay, lalo na sa pagtulong sa akin na mahanap ang daan patungo sa buhay Kristiyano. Ako kung sino ako ngayon dahil sa kanyang impluwensya at pagmamahal. Ang mga salita ni Jeraldine ay nagbigay liwanag sa malalim na paggalang at pagmamahal na patuloy na mayroon siya para kay Josh sa kabila ng kanilang desisyon na maghiwalay. Ito, syempre, ay nagdudulot ng pagkabigla sa marami sa kanilang mga tagasunod na nakita ang pamilyang Blackman bilang ang sagisag ng positibo, pagmamahal, at pagkakaisa sa mga nakaraang taon. Sa loob ng maraming taon, ang mga Blackman ay naging isang biyakon ng kagalakan at inspirasyon para sa marami. Ibinahagi nila ang lahat mula sa kanilang paglalakbay sa pagiging magulang hanggang sa kanilang mga sandali ng pananampalataya at pagdiriwang ng pamilya. Bilang mga influencer, naging halimbawa sila kung paano balansehin ang personal na buhay sa mga hinihingi ng social media. Napakalaki ng suporta ng mga tagahanga. Marami ang nagpahayag ng kanilang pagmamalasakit para kay Jeraldine, na nag-aalok ng mga mensahe ng pagmamahal at paghihikayat sa mahirap na panahong ito. Malinaw na naantig ng pamilya Blackman ang puso ng napakaraming tao, at kahit na sa mga sandali ng dalamhati, patuloy silang tumatanggap ng pagmamahal mula sa kanilang komunidad.
I never wanted to hurt anyone, especially Josh and the kids. Ang desisyong ito ay hindi basta-basta ginawa, ngunit minsan ang buhay ay nagkakaroon ng di inaasahang mga liko. Pareho kaming nakatuon sa pagiging pinakamahusay na mga magulang na maaari naming maging para kay Jette at Nimo. At labis akong nagpapasalamat na, sa lahat ng ito, si Josh ay nanatiling isang mabuting kaibigan at isang ama na lubos na nagmamahal sa kanyang mga anak. Malinaw na sa kabila ng paghihiwalay, determinado sina Jeraldine at Josh na mapanatili ang isang matatag na relasyon sa pagiging magulang para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Ang kanilang prioridad ngayon ay upang matiyak na patuloy na maramdaman nina Jette at Nimo na minamahal at sinusuportahan sila sa kanilang pag-navigate sa bagong kabanata ng kanilang buhay. Si Josh ang nagpakilala sa akin sa pananampalatayang Kristiyano at marami akong natutunan sa kanya. Sa paglalakbay na ito nahanap ko ang taong ako ngayon. Nagpapasalamat ako sa mga taon na magkasama tayo at lagi kong dadalhin iyon. Kitang-kita ang pasasalamat ni Jeraldine kay Josh para sa kanilang espiritual na paglalakbay. Ang kanyang pananampalataya ay naging mahalagang bahagi ng kanyang personal na pag-unlad, at malinaw na ang kanilang oras na magkasama ay nagkaroon ng malalim na epekto sa kanilang buhay pareho. Kahit na sa gitna ng masakit na pagbabagong ito, kinikilala niya ang positibong impluwensya ni Josh sa paggabay sa kanya sa landas ng pananampalataya.